Hmm, quality.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Tinatanong ko nga eh, nagdodroga ka.
Dante, pengi naman ako ng ano, kanin tsaka ulam. Nagugutom na ako.
Ha? Wala na?
Pero ang damot mo eh. Ang damot-damot mo.
Ayun oh!
Wala na nga eh.
Pengi na!
Ito mo, wala na. Oh.
Ang damot mo naman eh! Nagugutom lang ako eh!
Anong gagawin ko eh? Wala na nga.
Pengi na!
Naubos ko na.
Ayan, ang dami-dami yung nakikita ko sa ano, rice cooker.
Diet ka?
What? Bro, what are you talking about, man?
Kapal ito yung pipiling mo! Sige na!
Teka, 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 umaga, umaga, nag-aaway na naman kayong dalawa!
Araw-araw, tuwing dumadaan tayo dito, may nag-aaway dito.
Eh kasi Father, no, ayaw niya akong bigyan ng kanin tsaka ulam. Nagugutom ako eh.
Dati, inubusan mo na naman ang pagkain to, no?
Opo, Pads. Kasi, tingnan mo naman, di na niya kailangan kumain eh.
Grabe ka, Dante, ha?
Teka, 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 away ka na, away! Magkamon tayo.
Sandali lang.
Huwag muna kayo maglaban.
Bago kayo magsuntukan.
Ba't di nyo muna pag-usapan?
Ano ba pag-usapan natin ngayon?
Pag-usapan natin paano ba natin bibigyan ng fraternal correction at feedback ang bawat isa.
Bakit?
Kasi yan ang makakristiyanong paraan ng pakikipag-usap at pagpapahalaga sa mga relasyon.
Ano to? Part two na naman to nung pinag-uusapan natin last week.
Ganun talaga para maging effective ang ating paraan ng pakikipagtalastasan bilang mga Katoliko. Dito sa at Kampay!
Kape At Bahaw! Yun, oh.